Kakain ka. Boyfriend mo yun, hindi?
Ano pa?
Nakilala mo lang sa chat. Pero ilang taon ka na talaga? Yung totoo, 16, ikaw 15. Ba't kayo nagtitiwala doon sa hindi nyo kilala sa Facebook lang? Nako, delikado kayo, mapapahamak kayo.
Oo, marami.
Tapos dinala na kayo sa sementeryo sa Gerona. Ngayon, oo, gagalawin daw siya. Hindi pumayag. Kaya sabi ko, bakit di siya nagreklamo? Nagsisigaw ka na lang sana. Di kaya, eh siyempre, sementeryo.
Wala pong tao doon, uncle.
Oo, marami mga tao doon.
Mga patay doon. Patay yung andun. Hindi ka sumigaw.
May tao eh.
Oo.
Hindi dapat kanina, dumiretso kayo ng ano, dumiretso kayo ng police station.
Dapat pag gano'n, sumisigaw ka.
Hindi ka na nagsawa sa chicharon, putang ina mo, kain ka ng kain.
Kaya pag gano'n, sumisigaw ka.
Biruin mo mga kapongski, mga ano to, 15 tsaka 16.
I can help you.
Pagka mga alam yun.
Nakilala lang nila sa Facebook.
So, huwag tayo kayo, maglalayo ka ng konti rito, bigyan na
Ito,
Tanga, alala ko yung bunso.
nangagat to.
Tanga, alala ko yung dalawang bunso to.
hindi, kahit na ganito naman itong mga to, mababait itong mga to.
Tanga, bababae ko, babae niyo yung bunso to, dalawa ko.
Lalo itong mababait itong mga, ito nagbigay nga ng ano, hindi pa sila kumakain.
Tanga.
Ay, green soft drinks. Boy, soft drinks to, bigyan mo.
Wala na akong tubig, wala na akong pera.
Oh.
Yung set niya, yung pera ko dito.
Ba't di kayo pumasok ngayon? Di kayo pumasok ngayon.
Taga ko rin kayo.
Pero sa pansit talaga kayo. May ano naman, may inatid ako.
Hindi.
Taga Paranaque naman pare.
Ito, anak ni, apo ni Doling.
Malayo naman.
Oo, ang nang-scam naman, babae, taga Pansi.
Yan eh, dyan o. Bilin.
Totoo to. Sinundo namin sa Pansi yung lalaki. Ang pera niya, 10,000 naubos. Pinalayas ng babae, nung kachat niya. Ngayon may kumupkup na bakla. Mabait yung bakla. Kinupkup niya yung bata.
Bakla nga po yung nagbigay sa amin ng pera eh.
Oo, tingnan nyo. Eh, mahal niyo, baka bigla pa kami bugaw nun, baka patiktik lang yun. Di ba?
Oo, maraming ganun.
Oo.
Oo, may mga ganon.
Pinasakay po niya kami sa ano ba?
Huwag ka nagtitiwala sa mga ganun na tao.
Ah, mabait.
Huwag titiwala ka sa mga ganun, na chicharon.
Oo, sira ulo utak.
Tangina mo, banong. Inubos mo na, hindi pa nga kumakain.
Papalit ako mamaya ito, may kailangan pagmamahal pa. Yung vendor lang
Pero nung kachat mo, ikaw magkachat niya. Ikaw.
Kung hindi niya po ako kasama, hindi na paano na pumunta.
Patay ka! Pag wala to, nagalaw ka na.
Tapos, papatayin na doon.
Oo, doon ka napapatayin nung kwan.
Lalaki.
Wala kang kasama eh. Hindi alam ng magulang mo andito ka. Hindi rin. Nagpaalam ka, wala. Nako, batang-bata ka pa naman.
Oo.
May karanasan ka na ba? Wala pa. Hindi, yung totoo. O bakit ka nagtitiwala? Dapat di ka nagtitiwala kasi bata ka pa. Sa Gerona, ang daming rapist.
Oo, tama.
Ang daming rapist doon. Eto, galing sa, di ba taga Gerona ka?
Hindi, asawa ko, kuya na.
Oo, oh, pero
Ang dami mo na mga asawa.
Oo, ikaw, jowa ko ikaw, ay na, jowa.
hindi tanungin mo kung ano yung asawa niya. Tao ba? Oo, tao.
Tao, hindi, tao hindi, may max na tao.
<laughs> Tao, malay mo yung asawa niya, baboy. Oo.
Hindi baboy, hindi ako na baboy. Manok pa ano ko.
Oh, itong mga batang to, ingat-ingat kayo ha. Lalo yung parent mo. Ikaw, alam mo yung parent mo?
Sabi niyo, wala kang papasahe sa panse.
Hindi. Dalawa kayo napunta.
Ha?
Saan kayo sa Panse?
Tres po.
Libre sila ni Bunso.
Murok 3. Sa may school, saan ba kay banda ron? Sa school?
Elementary school.
Oo.
Malapit lang doon.
Malapit kayo doon.
Hoy!
Pero yung nanay niyo, mga magulang niyo, hindi nila alam nandito kayo.
Dahil yan.
Patay tayo dyan. DSWD. Alam mo ang nangyari sa'yo kung hindi mo kasama to. Ginalaw ka na doon, pinatay ka pa doon. May barkada naman ako, taga-Barang. 15 years old, nakipag-inuman sa San Isidro. Sa San Isidro. Nalasing. Ginalaw ng 5 tao. Iniwan sa Balawang, naglalakad yung tulala. Ginalaw ng 5 lalaki.
Ano po ang pangalan ng babae?
Nakalimutan, nagdaan eh. Ano yun? Banda yun eh. Maganda. Banda pa yun. Croner ng mga banda. Maganda kasi. Niyaya siya ng mga kaya kayo, huwag kayo masyadong nakikipagbarkada.
Pauwi na ako ni Minta, sa nilalagay ko.
Piliin nyo rin yung barkada nyo. Ikaw, nagiinom ka na rin.
Wala akong pera.
Yung totoo. Ikaw, umiinom ka rin. O, at least umamin kayo. Iwasan nyo muna yung pag-iinom, lalo mga babae kayo.
Minsan lang po ako nag-inom. Pag may mga handaan.
Pero dapat, huwag muna. Huwag muna kayo nagiinom. Kasi, kaya nga alam mo yung lasing, wala na.
Soft drinks, Robin.
Oh, tubig, oh.
O, ayan o, tingnan mo. Sige, uminom kayo. Ay, mabait yan o.
Sige.
Ay, naku, huwag kayong kwan kasi pag once kayo may nangyari sa inyo, hindi alam ng magulang nyo, lalo hindi niya alam ng magulang nyo. Ang mahirap niyan, may kasama siya, wala. May kasama yung lalaki.
Sapa. Sapa.
Eh, paano kung nagkaroon ng kasama, dalawa o tatlo sila? Wala na.
Ako kayo masyado sumasama sa mga ganyan.
Huwag kayo masyadong nagsasama sa kuwan.
Tapos ipupunta kayo sa sementeryo.
Sa sementeryo, pamatik na yun ah.
Soft drinks na lang.
Buti sana kung sa hotel.
Ano niya?
Alam mo yung mga lalaking uminom ng alak, sigurado may balak.
Oh.
Oh, lalo ikaw, may tsura ka. Oh, maganda kayong dalawa. Tapos kaliliit nyo pa.
Party kayo, Jerry Blessing.
Yung ganyang itsura, yung kaliliit na ospital ang abutin nyo ah.
Oh, nagbibigay ka ng tinapay.
Oh, talaga,
Oo,
Kulang pa.
ospital ang abutin nila.
ayaw kanino.
Duduguin kayo ah.
Ngayon kay Bayo mo.
Lalo, sigurado mga virgin pa kayo. Virgin pa kayo.
Oo, pare, galaw ka na.
Oh, ano, ospital ang abutin nyo.
Ibad ka na.
Ospital talaga.
Duduguin kayo dyan.
Talagang duduguin. Mau-ospital kayo. Eh, kaliliit nyo.
Soft drinks, gusto niyo?
Bilang mo nga ng soft drinks.
Hindi pabili.
Tapos may lahi pa negro.
<laughs> Pag negro pa yung, kaya mag-ingat-ingat ka no.
Ay, nako.
Tanda na pala niya, hindi ko alam.
Matanda na.
Ilang taon na?
O bakit
Pero sa Facebook lang. Yung itsura niya, nakita mo.
Mga ilang taon na?
sumama pa kayo? Matanda na nga.
Tayo mga kwan, nananawagan tayo sa mga kinauukulan.
Mga ilang taon na?
Kaya po siya katangkad.
Itong dalawang bata, eh, hindi natin alam kung anong
Gano'n katanda eh?
Mga ilang taon na?
nangyari.
Mga 50, gano'n.
May nakilala daw sa Facebook.
Mga 50.
Facebook lang.
Hindi po mga ano po, mga nasa 20.
Nakipag-meet up, taga Gerona daw. Dinala daw sa sementeryo.
Ilan?
Bata pa.
Bata pa?
Buti, etong batang to, nagsama ng isa pang bata. Malas nyo naman kung dalawa tatlo sila, ay, patay na.
Patay na.
Kahit magsisigaw kayo sa sementeryo, walang makakarinig sa inyo.
Tapos yung ganun yun, oh. Dito, yung patay na dito, paniki.
Manigalapate yun.
Oo, dito, dyan sa sementeryo, ang daming mga bata, high school. Ang daming ginahasa.
Oh, ganun na. Dalawa na, paniki, dalawa na. Babae.
Kaya kayo, ingat-ingat kayo sa mga nakikilala nyo. Hindi yung basta-basta nagtitiwala. Lalo kunyari, yung ganyan. Kung hindi nyo kilala, pinapakain nyo, yung pala.
Hindi ko na dala yung motor ko. Dala yung motor ko.
Yung pala, may halong ano, lalo yung soft drinks, pampatulog, wala na.
Mga to eh.
Wala, madaming karga tong motor ko eh.
Oh.
Ay, di ko na dala yung motor ko. Dala ko lang yung motor ko. Hatid ko itong mga to eh. Lapit na lang pa.
Ihatid mo.
Ano?
Libre.
Hindi ko na dala yung motor ko eh. Hindi maraming gasolina yun. Oo, naawa ko sa mga ganyan.
Ano nga, dyan na yung bunso.
Basta sa alak, may balak yan. Kaya kayo, ingat-ingat kayo.
Oo, tiwala.
Halo, halo.
Tandaan nyo yan. Ang alak, may balak.